Binawian ng buhay ang isang lalaki matapos saksakin sa labas ng multipurpose hall na ito alas 11 pasado ng gabi. Kinilala ang biktima sa pangalang Ruwen Tibon, 34 anyos at residente ng Barangay Tagas, Tangalan. Ayon kay Barangay Captain Ariel Talaok, nagsasagawa raw sila ng awarding ceremony kagabi, pagkatapos ay sinundan ito ng pabayle o sayawan.
Kabii may awarding ceremony abi, 3x3 basketball game. So after karon hay nagpabayle ro sponsor for free. Libre siya.
Para masiguradong payapa ang pagdiriwang, ay nagpa-duty umano si Kapitan sa mga tanod at nag-request din ng mga kapulisan.
Kagamay lang ang tawo, wala gina-expect sang pulis. Ara ang daw anom or pito ka pulis nga request namon. Tapos ang tanod namon daw walo man, dira lang istorya kay gamay lang ang tawo kay
Ayon kay Kapitan Ariel, naganap ang pagsaksak sa biktima nang hindi napapansin ng mga kapulisan at ng mga tanod. Ayon sa kanya, nasa 5 metro lamang ang pagitan ng police patrol car at pinangyarihan ng insidente.
Ano lang, ang patrol sang pulis, daw mga 5 meters lang, dira lang. Dira lang, diri man na sila, didto lang natabo. Tapos ang tanod ara man kay kampante, gamay lang man. Daw amo lang sini, oh. Malaka lang, tapos ang sulod amo.
Tugon ng Tangalan Municipal Police Station, hindi 5 metro kundi nasa 10 metro raw ang kanilang pagitan. Nang mga oras din raw na iyon, nasa loob ng covered court ang kanilang atensyon.
Siguro, sir, hindi 5 meters sa ano, siguro diyan sa mga 10 meters, oh. Doon kasi sila, sir, nakapokus, doon sila nakatayo lahat sa entrance it covered court. Kaya nakapokus sila sa mga tao na sumasayaw doon sa loob kasi doon medyo marami pa yung tao.
Dito sa ating harapan, makikita yung kandila na inilagay ng kapamilya ng biktima. Bali, dito sinasabi na dito sinaksak itong biktima, mga kapobre. Samantala, yang makikita natin sa likuran, yan po yung entrance mismo ng covered court na yan. Ayon sa pinsan ni Rowen, huli na raw nang mapansin ng isang tao ang duguan at nakahandusay na biktima sa tricycle.
Nakahandusay eot-a gid. Siyempre, madaeom man ang igo ag baabong dugo eon. Kat ginkarga imaw sa patrol hay uwa ta gid. Kaya dala ko gintawag ni mama nga imo ta man ang kampo duna, buno it. Uwa man tang nagdiwang isip nga sumakay man ta gagi, hay hambae ko sa mga pulis hay maliyon eon makon. Hay pag-transfer sa Tangalan MD, ginpulsuhan ko imaw, hay kabuhay-buhay ta abi magguwa ro saeakyan, ag pati ro maghakawat hay gatuodlanan pa ta sanda, alangan ako makumano kara. Ginpulsuhan ko imaw, may pulso pa ta, hay around sa may Numancia kami banda hay gina-revive ko ta imaw.
Pagdating naman sa Dr. Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital ay dineklarang dead on arrival ang biktima.
Dead on arrival eot-a gid imaw. Hay ga-fill up abi ako kato, hay siguro ginpulsuhan mat-a imaw, hay wa eon gid, hambae ko, i-check nyo makon uman, i-revive nyo. Hay wa ta gid yani kuno kasi abong dugo ta gid do naduea kana.
Mga anong oras to, ma'am?
Gapatuhon to.
It aga-aga. Samantala, sa inisyal na imbestigasyon ng Tangalan Municipal Police Station, umiinom raw ng alak ang biktima habang nakaupo sa tricycle nang madaanan at saksakin ng suspek.
Sir, sang alcoholic beverage, gin or Red Horse, sir. Red Horse. Habang nagapungko ini sa likod it tricycle sa may back rider seat, gulpi lang ginbuno ang ini nga biktima.
Pagpanaw ta siguro nana sa baylihan, imaw ta saea nagpanaw. Baktas eot imaw halin iya. Siguro pag-abot idto sa plaza, bumakal kuno imaw sangka boteng Red Horse. Ag pumungko kuno imaw sa tricycle. Hay gauean-uean, hay wa man imaw to nagsueod sa baylihan kuno nga makasaot. Kibot ta kuno imaw, may nakakita kuno nga binayo kuno imaw sa dughan. Mo gali, ratong pagbayo, diretso ta gali buno ta to.
Abi, hay abi bayo.
Oo.
Sa kasalukuyan ay wala pang matukoy na suspek ang mga kapulisan. Malaki sanang tulong ang CCTV ng barangay. Pero
regarding sa CCTV niya, actually gani, wala monitor yung CCTV nila. <laughs> Nagkadto. Pumunta. <laughs> Excuse me ka, kasi pumunta pa kami dito sa police station para kumuha ng monitor para ma-review lang namin. Kami mismo, kaibahan ko yung little knowledge sa computer. Kaya, sir, ilang ang recorded yung year 2021 pa nga ang year. Tapos yung record niya parang, ano ba, sir? Pal-ang, ano tawag yan?
Naga-jump.
Jump, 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 jump. Kasi may mga month pa nga hindi nga, wala record nga. Sa iba naman may record na 5 days, sa ibang month, wa record.
Wala. Paiba-iba.
Iba-iba.
Pagusto-gusto siya, kung may ma-record siya, okay. Kung hindi. Pero ang itong incident, hindi talaga nai-record ng CCTV.
Negative, sir, negative. Pero sabi ni Kapitan, mag-coordinate pa siya daw doon sa nag-install. Baka ma-remedyohan.
May diperensya ang amon monitor sa CCTV sa barangay. So, nag-produce sila halin sa PNP Tangalan nga ma-produce ang monitor. Pero pag-review namon, daw may kakulangan nga naga-stop siya sa 7 PM ang Ang record. So, hambal ko gani, aman didto gid nag-ano, naga-stop siya, ginamonitor namon daw hindi ang amon kuan abi, ang amon modem daw hindi updated ang date. Ang date niya daw past na ang date, tapos ang picture present. So, nag-initiate kami nga tawagan ang installer sang CCTV nga ayuson. Ay ti timing man nga Domingo, ginakontak siya, hindi makontak. Pero gin-ano gid to sa amon isa kagawad nga basi kadtuan niya sa Kalibo. Kung hindi, Lunes, buwas, maano gid, kay amo to ang makabulig sa raya nga kaso abi.
Dahil sa wala pang natutukoy na suspek, ay nananawagan sa publiko ang tiyahin ng biktima na kung sino man ang nakasaksi ay makipag-ugnayan sa kanila o sa mga kapulisan para mabigyan ng hustisya ang pagpatay kay Rowen.
Nagbuno kay sa akong gumangkon ngara kay Rowen hay kabay pa, Ginoo, nga mag-surrender ka eon. Ag imo man nga sabton di imo nga saeabton kara, man imo ta ra nga ginbuno ay wa man kimo gapangalinda. Sa kabuoton ang pagkatawo si Rowen ngara pa man imo ang ginbuno. Dapat ginbaylo mo lang imaw, wa nimo pagbun-a. Ano ro saea kimo hay? Wa man kimo saea. Dapat makara mag-surrender ka eon. Agud sabton mo ro imo nga saeabton sa pagpatay sang gumangkon ngara nga kay Rowen ngara. Ag ruyon man ngarong mga nakakita, ay maghambal man kamo, mag-uoy man kamo. Mag-uoy man kamo kay Rowen, agud mataw-an mat hustisya ra anang pagkamatay ngara ni Rowen nga.